Tatay ko mangangatay ng baboy. Humina, inisip ko na magkapapaitan. Mga 1980s, 85. Pati cellphone, wala pa noon. <laughs> Nag-umpisa kami sa isang papaitan lang. 50 litros. Lumakas, nagdagdag kami ng kaldero. Tapos, yung misis ko, mano ng ibang mga putahing ulam.
Nandito tayo ngayon sa Best Special Papaitan and Boss Danny's Dinuguan dito sa Plaridel, Banga First, malapit sa Primark. Parang Tagalog version ng papaitan kasi hindi siya more on pait, it's more on asim talaga.
Kung saan sila nanggagaling eh. Kasi nababalitaan nila rito. Hinahanap nila. Yeah, ito ba kayo si Ate Beth? Oh. Yung mga tiga Maynila, dinadayo. Mga Nueva Ecija, kasi nabalitaan nila rito. At punta sila ng Baliwag, tapos hinanap nila ito. Punta sila rin para kumain.
Tsaka
Mahirap mayaman, kinakain nila. Marami nga nang nagsasabi na, tiga rito ba ka talaga kayo? Ba't nagpapaitan niyo? O kako, tiga rito ka talaga kami.
since 1980s, nandito na sila. So, it's more than 40 years na sila. Talagang legendary na tong papaitan dito sa Plaridel. Yung lasa niya, talagang tinatangkilik ng mga customers nila. Ang dami na nilang patron. Mga regular customers ever since and until now. One rice, hit tayo rice ha. Purong lamang loob ng baka to. May tuwalya, may puso. Iba-iba actually, may mga atay din. Ang sarap ng asim niya. Yeah, more on asim yung version nila. Yeah. <laughs> Lahat ng laman, malambot. Actually, wala na yung pait. Pero nandun pa rin yung essence ng papaitan. Eh, alam mo yung lasa ng papaitan, yung iba't ibang lamang loob. 50 pesos lang to na a la carte to order. Pero pag sinamahan niyo ng rice, 60 pesos lang. Ayun, may star anise, pampadagdag ng aroma. It doesn't significantly change the taste. Nagdagdag lang siya ng aroma talaga. Ang daming laman. Nakailang balik na din kami dito. Nakailang take out nga lang. First time ko lang magda-dine in dito. Every time na gusto namin ng papaitan, dito kami bumibili sa Beth's Papaitan. Ang dami niyang laman, plus sabaw, busog ka na kahit walang kanin. Yung lasa niya actually, it's naihahalintulad ko dahil may luya. Parang kumakain ng sinampalukan. Pero lamang loob ng baka yung laman. Ganon yung lasa niya. Cheers! Pwede kayong humingi ng extra sabaw. Aside from papaitan, meron din silang dinuguan ni Mang Danny. Maskara naman ng baboy ito ang gamit nila. Cheers! Yeah. Maasim-asim yung dinuguan nila and I like that. Ilan na po yung mga anak niyo?
Ano, tatlo sila, no? <laughs> Tatlo nga. Ano, ano. Tatlo, tatlo. Tatlo lalaki. Napagtapos namin.
Ayo si Ate Beth tsaka si Mang Danny. Hanggang ngayon, sila pa rin magkatuwang. Kasama na din yung pamilya nila. Nakapagpatapos na din sila ng mga anak nila. And until now, talagang tinatangkilik pa rin sila ng mga tao.
Very simple. Karinderya type lang. Kaya very welcoming sa mga customers talaga. As early as 1 o'clock or 2 a.m., nagluluto na sila para pagdating ng 4 a.m., ready na sila magbukas. Madalas hindi na talaga umaabot ng hapon to dahil lunch pa lang, sold out na sila. Kaya kung pupunta kayo dito, agahan nyo na po. Mula sa Primark, papasok kayo sa loob, mga ilang metro lang galing doon. Talagang malapit lang. Tapos makikita nyo sa right side from Primark, eh, ayun, yung pwesto ni Bets Papaitan. Kung nakamotor ka, wala kang problema sa parking, pwede ka mag-park sa gilid. Pero kung may sasakyan ka, medyo park at your own risk talaga. Nandito lang sila sa Banga First, sa Plaridel, Bulacan, Dapdap Street, malapit sa Primark. Hindi ka manghihinayang kahit malayo yung biyahe mo.
Stay hungry!